Alas 12:30 nga ng tanghali, nagchat nga sa akin si Ana, yung dati kong kasamahan sa Burlington na nagtatrabaho din. Nakasama ko rin nga siya magtrabaho sa Japan. Pero magkaibang company kami nung nagtatrabaho pa nga kami doon. Bali, matagal na rin kasi kaming magkakilala nung nagtatrabaho pa nga kami dito sa Pilipinas. So yun, bago kami magpunta nga ng Japan. Nagchat nga siya sa akin, nakakain nga daw nga sila dito at kasama nga niya yung jowa niya, nasa Alabang na sila at inaantay nga niya yung isa pa nga naming kaibigan na kasamahan nga namin na nagtrabaho din sa Burlington. So yun, galing din nga siya ng Japan. Hindi naman nila first time na makapunta nga dito sa shop. Nung nakaraang punta nga nila dito, kasama nga nila si Vivian. So yun, nasa Europe na siya ngayon, doon na siya nagtatrabaho. And yun si Vivian, isa yun sa mga nakasama ko sa dorm nung nasa Japan pa nga kami. So itong si Ana nga, paalis na nga ulit siya, papunta rin siya ng Europe. Pero hindi dun sa pinapasukan nga ngayon ni Vivian. Niyayaya din sana nga nila akong mag-apply din sana papunta nga ng Europe. Kaya lang ang sabi ko nga sa kanila, okay naman ako dito. Napaka in demand nga ng mga sewer ngayon sa Europe. Actually, hindi lang sewer yung mga kailangan nga nila. Napakadaming trabaho na pwedeng applyan nga sa iba't ibang parte nga ng Europe. Nung medyo bata-bata pa nga ako, isa yun sa mga pangarap ko din na talagang mapuntahan ko. Pero yun nga, dahil ngayon nga nagkakaedad na nga ako at naranasan ko na rin naman yung snow sa Japan. Kasi nga, isa rin nga yun sa mga dahilan kung bakit nga ako nagtrabaho ng Japan. Gusto ko talagang ma-experience yung snow nga, yung malamig na klima. And dito nga sa Pilipinas, nakaka-survive naman ako, nakakapagtrabaho nga ako at hawak ko yung oras ko. Anytime kung gusto kong mag-refresh, nagagawa ko nga. So yun, okay na ako doon. Halos 3 oras din nga kaming nakapagkwentuhan nga nila Ana bago nga sila umalis nga ng shop. Next week nga, flight na nga niya papunta nga ng Europe. Habang kakwentuhan ko nga sila Ana sa shop, yung kapatid ko namang si Marinel, dumating din nga siya kasi papunta naman kami ng festival dahil nga may usapan nga kami ngayon. Napadaan nga kami dito sa may Power Mac para tingnan nga yung mga latest na phone. Pero hindi naman kami bumili at tumingin lang. Pagkatapos nga naglakad-lakad nga kami, papunta sana kami ng Jayco para nga magkape at cravings din kasi namin yung donut. Kaya lang napadaan naman kami dito sa Shakey's at napag-usapan din namin yung carbonara, kaya dito na lang namin napagkasunduan na kumain nga.
Gusto ko yung ganyan din.
Kaya nga. Masarap ng garlic.
Yung Hawaiian ba yan? Ano sa ano?
Diyan sa may Shopwise, isang kilo lang. Para yung pagdating ko sa bahay, hindi na ako pupunta ng Purok Dos. Nakakapagod na. Kaya ang maaga ako pumunta sa'yo, sabi ko pupunta akong bababa ako Purok Dos.
Ba't anong ano yung sa Purok Dos?
Hindi yung giniling. Para pagdating doon, titimplahan ko na lang, babalutin ko na lang bukas na
Pero may asawa na yon.
Meron. Namatay ng anak ko yung isa.
Pero may anak pa siya ngayon.
Wow.
Pagkatapos nga namin kumain, dumaan nga kami ng Save More para nga makapag-grocery nga ng kaunti. Then pagbalik ko nga ng shop, sobrang busy nga ni Geraldine. Ano ba?
Ayoko na! Ayoko na!
Iniwan siya mag-isa.
Iniwan niya ako.
Ang dami niyang customer, pinapibisi ko.
Okay, si Carlos kahit papaano maasahan mo. Puro tornado yan, oh.
Oo.
Oo.
Marunong siya mag-tornado.
Oo.
Salamat. So yun guys, sobrang busy kami today. Ang dami naming customer ngayon. Si Geraldine nga eh, nahilo-hilo pa yan kanina eh. Iniwan siya mag-isa dito. Buti na lang kamo at andyan si Carlos. Hugas na siya ng plato kasi 11:30 na ng gabi. So, magsasarado na kami maya-maya.